Guys, ah, tatlo lima. Tatlo lima, nagmahal na na din to, no? Di gaya dati na ang mga bata tuwang-tuwa pag may piso. Ngayon, wala na, wala nang kwentang piso ngayon guys dahil hindi na makabili ng pagkain. At tingnan natin yung laman. Baka nabawasan pa kung ilan na lang. Tingnan nyo guys, let's go.
Mahina. Ano ba gusto mo?
Ito na guys ang laman. Tingnan natin, bilangin natin kung ilan. Jesus! Ito guys, sa tatlo lima, no? Tingnan mo ang laman. Ilan na lang? Ilan lang yan? Tatlo. Pito. Pito lang guys. Grabe ang pagmahal ngayon ng bilihin guys, pati bigas. Iwan ko na lang. Yung mga shoutout dyan sa mga binata, huwag na lang mag-asawa at mag-anak. Di bali na lang.
Tarungin mo ha. Kontra ko ano.
So let's go. Hanggang dito na lang yung video natin guys ha. Pa-support ng ating channel sa YouTube, Coco Matos T V Vlog. Salamat.